Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong bago nagtitrending at talaga nga naman patok na patok na Kanto Fried Chicken. Dahil bukod sa 100 pesos lang naka-Lauriat ka na, aakalain mo ba na nakaka 1,500 sila ng chicken at sa isang araw lang yan? Dito lang to sa may Maria Orosa Street, corner Pedro Gil Street, Malate, Manila. At hindi kayo mahihirapang hanapin dahil sa labas lang siya ng Robinsons Place, Manila. Ito ang Sadie's Home Fried Chicken na bagong sumisikat ngayon dahil nga naman sa mga napaka-affordable na ino-offer nilang mga pagkain dito. 5 months pa nga lang daw simula nung nagbukas sila dito. Sobrang thankful nga daw nila dahil ang dami nga daw sumusuporta agad at tumatangkilik ng mga binebenta nila. Imagine guys, sa chicken nila nakaka 1,500 pieces sila at sa isang araw lang yan. O diba, sobrang lakas kahit bagong bukas pa lang sila. At ito nga after maluto, nakita ko na tinutusok nila yung manok para nga naman makasigurado na hanggang loob eh lutong-luto siya. Kaya after tusukin, ibabalik ulit sa pinagpiprituhan. At ang nakakatuwa kasi dito guys, hindi lang basta chicken ang ino-offer nila. Meron silang pansit na nakaka 10 kilos a day, lumpiang Shanghai na 800 pieces, pork chop na 700 pieces. Kaya naman sinong hindi tatangkilik dito eh para sa presyong 100 pesos lang. May chicken, pansit, dalawang lumpiang Shanghai, rice, unli gravy, unli soup. O diba, napakasulit.
Guys, ito yung nagte-trending na Kanto Fried Chicken Lauriat. Last time nag-shoot tayo dito sa tapat lang ng Kanto Fried Chicken. Ngayon, in-upgrade na, ni-level up na, Lauriat na siya. May kasama ng Shanghai, may kasama ng pansit. Ma-avail nito kasama ng unlimited gravy, unlimited soup. Pero yung rice hindi unlimited. Pero okay lang din, sulit pa rin siya. Ito yung leg quarter nila. Ayan.
Wow, laki ah.
Laki.
Wow, jumbo.
Tsaka mainit-init pa bagong luto. Oh. Kumatas pa yung mantika. <laughs> Malutong. Sobrang malasa siya. Malinamnam kung tawagin. Bagay siya sa rice. Try na natin. Yung gravy nila, may kalasang gravy ng kilalang fast food. Buttery tsaka peppery yung lasa ng gravy nila. Tikman naman natin yung manok ng walang kasamang gravy. Tama yung sabi ng mga ibang nakausap ko dito. Hanggang sa loob, malasa siya. Hindi lang sa balat, hindi lang sa labas. Yung lasa niya hanggang sa loob. <laughs> Naging sandwich, burger rice. <laughs> Uy, crunchy.
Hindi lang basta balat, malaman. So, pag kumain ka dito, para ka lang din kumain sa bahay nyo. Para luto ng nanay natin, luto ng mga lola natin.
Kaya comforting eh, no?
<laughs> At a very affordable price. Kakamayin ko na pati yung pansit. Talo-talo na to. Naghugas naman ako ng kamay eh. Lutong bahay na lutong bahay talaga. I think hindi siya tinipid ah, kasi may mga laman. May mga balls pa. May carrots, may pork. Hindi rin tinipid ah. Dagdag pampalasa. Lagyan na lang din natin ng suka yung pansit. Woo! Sulit oh. Pwede for sharing na nga yung Lauriat nila.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!